Magandang araw mga kaibigan at welcome back dito sa ating tambayan, dito sa ating kwentuhan, dito sa ating huntahan, dito sa Arvz Story T V. Yan mga idol, mga kaibigan, uh, ngayong araw magbibigay na naman ako ng panibagong kwento. Kwento na natuklasan ko at uh, ginagawa ko na ngayon. Uh, actually, kanina um, may kausap ako ng isa nating viewers na taga Quezon City pero siya ay sa Japan naninirahan, sa Tokyo, Japan. Kanina bago ako uh, umuwi dito sa bahay, um, bago ako umalis ng opisina, uh, tinawagan ako ng isa nating viewers, isa nat isa kong viewers, isang uh, taga-subaybay ng Arvz Story T V. At uh, marami kaming pinagkwentuhan, marami kaming pinag-usapan tungkol sa nararamdaman niya. Yung nararamdaman niya pangkaraniwan ng uh, sintomas ng sakit nating GERD. Ano? At um, tulad na nga nung mga sinasabi ko sa mga vlog na ginagawa ko na kailangan para palakasin ang resistensya para sa ganun yung mga trigger, ano, trigger sa atin hindi maging active, ano, para um, hindi magpahirap sa atin yung mga ano um, sign and symptoms ng GERD. Yan mga idol. Uh, shout out natin yung kaibigan natin na si Sir Ronnie Natino Ronquillo, ang uh, Japan, ano, sa um, probinsya, Tokyo, yan. Sa Tokyo, Japan, uh, shout po uh, Sir Ronnie. At uh, tulad po na sinabi ko sa inyo kanina, naggagawa ako ng vlog ngayon pero i-advance ko na para sa inyo. Uh, ano mga idol, um, ito kasi yung napagkwentuhan namin tungkol dun sa paliligo. Ano, dati meron na akong vlog na tungkol sa paliligo, uh, about yun sa um, atake ng GERD. Ano, dati yun, meron. Pero merong isa ako natuklasan ngayon na dahilan din ng paliligo kung bakit tayo inaatake ng GERD. Ayan. Ano, <clears throat> anyway, bago natin pag-usapan ang tungkol sa paliligo, uh, pag-usapan muna natin o um, balikan natin yung dahilan kung bakit tayo nagkaka uh, GERD o bakit tayo inaatake at uh, bakit tayo pinapahirapan nito. Ano mga idol, uh, ganito yan mga idol. Um, siyempre, yung GERD, kaya lang natin mararanasan yan kapag ka may trigger. Ano? Ano ba yung mga iba't ibang trigger? Ano? Unang-una na, pagkain. Ano? Pangalawa, stress o pagod. Kasama dyan yung problema. Ito yung mga pangkaraniwan o pangunahing dahilan kung bakit tayo atakihin ng GERD. Ano? Ayan. Uh, katulad ng kay Sir Ronnie, um, kaunting pagod lang daw, nanghihina siya, nahirapan siyang huminga. Ganun din yung pagsasalita niya na madali siya mapagod, um, nahihirapang hum- huminga. Yan, pangkaraniwan yan. At saka doon sa pag napapagod tayo, pangkaraniwan na nahihilo tayo. Marami, marami yung mga hirap na nararanasan natin. Ano, yan. Ah, ang dahilan, yung trigger. Ngayon, bakit tayo nagkaroon ng trigger? Simple lang, sabi ko sa kay Sir Ronnie, tulad ng mga binabanggit ko sa mga vlog na ginagawa ko dati. Kasi mababa yung resistensya natin. Kasi mahina yung resistensya natin. Ano, dati, bakit pag kumain ka ng ganitong pagkain, hindi ka naman natitrigger? Kasi malakas ang resistensya mo dati. Dati, kapag ka may ginawa ka na mabigat o nakakapagod, hindi ka naman natitrigger o hindi ka naman sumasama ang pakiramdam. Kasi maganda, malakas ang resistensya mo dati. Yun lang mga idol, simpleng-simple. Ngayon, papaano natin maibabalik yung dati? Hindi man natin maibalik ng totally one hundred percent yung dati, at least, hindi tayo madaling mapagod na aatakihin. Hindi tayo mabilis uh, atakihin sa bawat pagkain kinakain natin. Ano? Simple lang. Food supplement. Ano? Intindihan natin? Lagi ko sinasabi, lagi kong binabanggit yan sa mga vlog na ginagawa ko before. Yan din yung um, sinabi ko kay Sir Ronnie. Sabi ko, saan ka man naandon, saan ka man bansa na na-assign sa trabaho mo, meron naman mga food supplement na available dyan. Pwedeng uh, uminom ka ng mga bawat uh, food supplement na pwede mong mabili sa lugar mo at kaya ng budget mo. Ano? Nasa iyo na yun kung anong gusto mong food supplement. Bakit kailangan ng food supplement? Supplement nga po siya. Nagpapalakas ng resistensya. Ano? Uh, additional siya sa mga vitamins nating iniinom. Sa mga prutas, gulay, mga protina nating kinakain, additional po siya. Supplement po siya. Ano po? Ang kahalagahan nito, ibalik, palakasin muli ang ating resistensya. Pero wag pong uh, maiinip kasi hindi po yan uh, magic na kapag kinain natin o ininom natin ang isang food supplement, malakas na agad tayo. Hindi po. Ipaprocess po yan ng katawan natin hanggang sa makarecover tayo, hanggang sa maka, maramdaman natin na uh, yung mga pagkain, yung mga trabahong ginagawa natin, hindi na siya nakaka-trigger para sa atin. Ano? Yan. Uh, kasi masyadong toxic ang panahon natin ngayon. Toxic sa trabaho, toxic sa pagkain, toxic sa lahat ng mga uh, nasa paligid natin. Ultimo yung taong kausap natin minsan nakaka-toxic. Ano? Ultimo katrabaho natin minsan nakaka-toxic. Pero kung malakas ang resistensya mo, mababawasan yung toxic na yan. At ang isa pang makakapagbaba ng toxic na to ay ang pagkain o ang pagkonsumo ng detox. Ano, mag-detox tayo. Uh, ugaliin natin na maglinis ng loob ng katawan natin. Yung mga toxic na ipinasok natin o yung mga basura na ipinasok natin sa ating katawan, ilabas natin sa pamamagitan ng um, pagdumi, pagpawis, pag-ihi. Ano, mailalabas yung toxic na yan. Ngayon, uh, papaano papawisan? Siyempre, ehersisyo. Napakaganda, napaka um, buti na ehersisyo para sa kalusugan natin mga idol. Na minsan, uh, nagkukulang kahit ako nga mga idol, kahit ako, nagkukulang ako sa ehersisyo. Kaya ang ginagawa ko dito sa aking T V, meron na akong U S B, uh, yung sayaw-sayaw, sumba-sumba, mga exercise, ginagawa ko at least um, pawisan ako. Ano, nakapag-vlog ako ng tungkol doon sa mga ginagawa ko ngayon. Ano, ngayon mga idol, um, ang isa pa makakatulong sa atin, mag uh, babad sa init ng ilang oras o ilang minuto. Ano, yung bagong sikat ng araw, mga idol, um, vitamin siya, papawisan ka. Ang kagandahan ng mga gawain ganito, ano mga idol, yung blood flow ng ating, sa ating katawan, magiging normal. Pag gumanda, naging normal ang blood flow ng ating katawan, yung pagda-digest sa ating tiyan, ano, magiging normal. Mababawasan yung acid reflux natin, yung paghihirap natin. Kasabay nun, yung ating anxiety, kasi yung anxiety kalimitan, nangyayari ito sa atin dahil may nararamdaman tayo. Merong sumasakit sa atin. Pero kung wala sumasakit sa atin, wala tayong nararamdamang hindi pangkaraniwan o hindi nakakatakot sa ating sariling katawan, walang anxiety. Yun lang naman yung dahilan ng anxiety natin. Ano? Pero na lang, pinanganak ka na talagang may anxiety ka, talagang kusang dumadating sa iyo yung takot. Ano? Ibang ano, ibang gamutan naman yon. May gamot naman para doon. Ano? Pero yung kung bakit ka nagkaroon ng anxiety dahil sa um, sakit na meron ka, mawawala din yung anxiety na yan kapag ka nawala na yung sakit na meron ka. Ano? Hindi naman totally mawawala yung sakit, mababawasan, makokontrol. Yun lang mahalaga sa atin, makontrol natin yung sakit. Lalo na kung tumatanda na tayo, katulad ko, nasa forty-six, magpa forty-seven years old, uh, normal na yan. Uh, makakaranas ako ng iba't ibang mga uri ng sakit. Ngayon mga idol, nabanggit din namin, o nabanggit ko din kay Sir, kay Sir Ronnie, yung tungkol sa pagdiyeta. Normal, kailangan natin magdieta. Ano, kasi nga, sa mga kinakain natin, babawasan natin yung mga Di chemical na pagkain, ilalagay natin yung mga masustansyang pagkain. Ngayon, uh, ito nga, naikwento ko na rin ito sa dati kong mga vlog, na sa pagkain ko na masustansyang pagkain, hindi ko naman akalain na tumataas naman yung aking blood sugar. Ano, kaya mahalaga rin yung paminsan-minsan magparo, magkaroon tayo ng blood chem. Magpa-check up talaga tayo nung ano natin, makita natin, baka naman doon sa mga kinakain natin, nakaligtas nga tayo sa acid reflux, nagkaroon naman tayo ng ibang karamdaman. Katulad ko, meron akong lahi, ano, nasa pamilya na mayroong mataas na sugar, kain na kain, na, kain ako ng kain ng prutas, mataas pala sa sugar yung prutas na kinakain ko, tumaas ngayon yung blood chem, makikita ko, makokontrol ko ngayon kung ano dapat yung kainin ko na mas masustansya, na hindi naman uh, magiging problema sa acid reflux ko. Ah, mga idol, uh, itutuloy natin yung naputol na um, usapan tungkol sa paliligo. Ano mga idol, uh, nabisi lang kaya kinat natin. Ito yon mga idol, uh, may kaugnayan yung paliligo sa pagtunaw ng ating kinakain. Ano, pagda-digest, digestive system natin. Ano, yan, um, dahilan ito do sa blood flow. Ano, bakit ano yung ugnayan ng paliligo? Ano, naligo ka lang naman, naglinis ka lang ng katawan. Ano, ito kasi, um, kapag ka kumain ka, ano, kumain ka, tapos bigla ka naligo, ano, mababago yung temperatura ng katawan mo. Magiging problema ito do sa ano, blood flow na tinatawag natin. Ano, yung uh, blood flow, ito yung uh, pangunahin na nagi, na um, sangkap, nasangkap o nagdidikta sa ating katawan, sa bawat mm, himaymay ng ating katawan, kasama na dito yung pagda-digest, ano, at saka yung mga mm, ano, yung mga mm, uh, mga mineral, vitamins, et cetera, et cetera na pumapasok sa ating katawan, natitigil. Ano, kasi nagkaroon ng incorrect blood flow. Ano, um, mahalaga kasi yung blood flow para sa bawat uh, himaymay ng ating katawan. Yan mga idol. Um, dapat pala, kapag ka kumain tayo, at least thirty minutes, saka tayo maligo. Lalo na kung hot shower yung ginamit natin. Ano, yung hot shower. Um, sabi ng mga doktor, ng mga nakausap kong doktor, um, mahalaga, nakatunaw na ng ating pagkain, na i-digest na ng ating digestion system yung ating mga pagkain, at na-distribute na sa mga mm, parte ng katawan natin yung mga uh, mineral, vitamins, uh, protein, at kung ano-ano pa. Dapat na-distribute na yan. Kaya yun, dapat uh, thirty minutes, at least thirty minutes, bago tayo mm, maligo. Ano, naka, yung pagkain natin natapos ng thirty minutes. Ano, natapos hindi yung umpisa sa kumain tayo. Ano, dapat natapos tayo ng thirty minutes na pagkain bago maligo. At uh, pinakamaganda nito mga idol, bago ka uh, kumain, maligo ka muna. Kahit uh, nagmamadali ka, halimbawa nagmamadali ka katulad ko sa opisina, sa umaga, talaga naman nagmamadali ako, ligo muna para tuloy-tuloy na, wala nang ano, wala nang hihintayin kang thirty, thirty minutes na yan. Uh, pagkatapos maligo, kain ka na. Ano? Kasi pag inuna mo yung pagkain, ay sayang yung oras, thirty minutes. Nagmamadali nga tayo sa umaga. Yun la, yun lang mga idol, at sana nakatulong ako sa mga mm, video na ginagawa ko. At uh, nakapaghatid ako ng kaunting idea para sa lahat na nanonood dito sa Arvz Story T V. Bye-bye po at uh, God bless you.